Oo.
Ha? May Facebook kami sa kamay, ano?
Oo.
Ano yan? Happy yarn? Happy ka naman. Happy. Happy. Kaya happy na siya. Yan. Ito, ito, mas happy to siya to. Oh, Jesus Marosep, Jesus Marosep, Jesus Marosep, Jesus Marosep, Jesus Marosep. Evening mga kaibay. Kaya may gagawin tayo prank sa ating hipag. Hipag ko kasi may tatanong lang ako sa kanya na kung bakit di ko makita yung ulam mga kaibay. No? Kasi may simpleng prank ako sa kanya. Tapos, siyempre, meron bago siya makuha yung, yung cellphone na inaano niya is kailangan may konting ano, konting painis muna. Di ba mga kaibay? Ganun lang naman talaga buhay eh. Bye-bye. Isa, ano gulay? Ha? Sayote? Parang pa siya pa ako. Asan? Ako? Ano? Asan? Asan? Saan doon? Bakit ano? Tingnan mo nga! Hindi ko makita eh. Ha? Yan? Ano ko walang ulam? Kanina pa ako naghahanap eh.
Asan ba yun? Asan na?
Ang dami ng tuyo, tita.
Asan na?
Ang dami.
Ibigay mo na.
Hindi kaya kumain na? Tita?
Sa'yo yan.
Saan galing?
Sa birthday.
Sino? Lapit ka nga dito. Oh. Lapit ka dito. Kaila, kailangan mo ba ng phone?
Ang cellphone.
Realme. Yung Xiaomi. Buksan mo. Gusto mo ba yan?
Siya, matagal.
Ha? May ano siya ito. May case pa. Tapos ito tempered. Realme A one. Kaya parang sa akin yun, one two five lang. Ah, thirty-two lang yung ano niya. Ito, ito, ito. Ayun, naka-tape.
Paano mo lang kay kuya yung ano? Kasi dinilit lahat yung memory niyan eh. Hmm. May ano ka ba dito? May socket ka dito? thirty-two gig. thirty-two. Used na siya, pero one year lang ata naman na yung gamit yan. Oh. Gusto mo yan?
Oo.
Ha? Eh, ano lang yung ano niyan, yung memory.
Saan ba ito galing?
Ha? Ta- tawagin mo si kuya. Parang i-upload lahat yung mga ano dyan. Kasi dinilit.
Kuya! Yung cellphone niya.
O yan, tita, oh. Ayan, nako, ano mo.
Yun.
Na-reformat kasi yan. Dinilit lahat ng mga files. No? Lagay mo lang dyan, lagay mo lang yan dyan.
Hindi, pina...
Okay na yan.
Format. Pina-format ata yun.
Hmm.
Ba't ganito?
Ayun yung charger na ito.
Ganyan o, ganyan charger.
Ito, oh. Ito. Ito yung ano ni charger na yan.
Tingin nga yung charger ko.
May ano, may ano.
One charger na pa na.
Eh, uy, gusto niya makijoin to. Hmm. Ayos na C P. Uy, uy, gusto niya makijoin. Ay, ganyan. Gusto niya makijoin. Okay na, may mga apps na.
Oo.
Ha? May Facebook kami sa kamay, ano?
Oo.
Ano, yan? Happy yarn? Happy ka naman. Happy. Happy. Kaya happy na siya. Yan. Ito, ito, bas happy to siya to. Oh, Jesus Marosep, Jesus Marosep, Jesus Marosep, Jesus Marosep, Jesus Marosep.
Lazy, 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 lazy.